Ayan po, sa episode na ito, ano po, mangunguha po tayo ng mga libreng pakain po para sa ating mga alaga. Opo, at ang kapal na po din sa ating sinaunang pispan ay ito po pala'y ibig ko sabihin ay kinakain ng ating mga alagang itik, bibi, manok at saka po baboy. Oh. Yan, tara po, sama-sama po tayo. Nandyan lang po sa gilid ng ating pispan. Oh. Hindi na ho tayo tutulay. Ginawan ko na po pati ng tulay. Yan, ito po yung sinasabi ko po sa inyo na ating papanghuhain. Ito po libre din sa amin. Oh. Yan, nakikita nyo po yan, kulay green na yan. Na parang wala man laang, naroon pa yung isang itik. Oh. Pero may itik pa po tayong iba dun sa kabila. Oh. May nagbenta po sa atin ng itik. Ilan nga ba yun? 4 na piraso. Ay akin pong binili. Ay aray, hindi ko lang mahuli. Ipipisan ko sana doon. At naglalayas po pagka natukyan po bang gumala ng gumala. Ay ari po naman. Ay napakabilis kumapal ng asola. Yan oh. Ay talagang oh. Yung gano'n medyo mapula po ng kaunti ay parang nagulang-gulang na. Ay di diretso pa rin po naman ang ating pangunguha. Ya, saglit lang po makaisang timba. Oh. Yan ang kapal. Ya, ito na po. Oh. Asula po yan lahat. Oh. Tayo po yung minsan pa panguha ng panguha ay parang hindi nababawasan po naman, kumbaga natatabunan uli ng iba. Oh. Yeah. Na ay po. Oh. Dini po sa amin ay sa totoo, maraming libre, kumbaga nasa paanong paraan nga lang natin gagamitin. Maraming ang libre, hindi po naman nagagamit ng tama, ay di wala din ano po. Puno po aring pispan ari. Baka ari may ilang kaya. Wala naman siguro aring 100 square meter. Malawak din na 100 square meter ay. Yan, dami po pagka tayo lumikdang ay meron uli.
Gustuhin po ng ating alaga. Ay talaga, oh. Agawan. Pero nilalagyan ko pa rin po naman ng commercial feeds. Yeah, ayun tayo maka 50-50. 15 feeds, 15. Yan po, ang dami agad. Bilis. Gala pa po tayo sa iba. Nakakatuwa. Ayaw pa pong magpahuli niya ang ating itik. Kung mahuhuli ka, ipipisan ko yun sa apat na ano eh. Oh. Apat na uwak oh. Yun yun, ay lumusong na pati yung itik. Yung apat na itik po. Yan, ganito pa po ito kakapal ang ating asula oh. Yun po parang nagiging pula. Pakiramdam ko po ba'y magulang na? Pero okay po naman oh. Para po hindi nababawasan, po ating dinanasan oh. Kapal. Napuno na oh. Lagi po ako nangunguha. Yung pong ating pinanguha isang punong timba, papatak siya ng dalawang kain. Oh. Pag sinuwerte pa, nakakatatlong kain. Isang puno po dito sa 16 liters ata to. Oh. Dinadamihan ko na po para hindi panay na panay ang lusong po ba. Dami pa doon sa ilalim. Oh. Yan po na may dahon ng kakawate. Wala po naman problema yan kahit makain ng ating alaga. Mga dahon ng kakawate. Dito po ay maraming libre. Oh. Kumbagay para po sa akin. Gusto ko nga lang po yung mga libre magamit ng tama. Oh, kumbaga magamit po ng tama. Kumbaga yung iba po ay kagaya po dito sa amin, ito pong ganito ay hindi pinapansin. Oh. Ay sabi ko, ba't di natin i-apply doon sa atin? Yun po ang pinaka gusto ko rin po dito sa ating bukid. Kumbaga nasa atin na yung pagkakataon. Oh. Ihahanap lang natin ng way kung paano po gagamitin. Oh, dami. Oh. Ito parang hindi na babawasan.
Pagkadami po, pag rin harvest pala lahat. Nabigat po. Napakaswerte ka po natin, oh. At gawa ng, aba, imagine, libre. Gagamitin lang natin sa tama. Ito po naman lahat uli. Pinagpapasalamat po uli natin sa Panginoon po. Yung makaisip po tayo dito ng ilang ano na i-apply natin sa katulad po nito na gagamitin natin yung mga libre ay talagang malaking tulong na. Nakaisang timba na tayo, hindi pa, parang hindi pa po nabawasan, no? Dami pa. Tara po tayo magpapakain naman. Papakita ko po sa inyo kung paano yung paraan ng pagpapakain po. Dami pa, oh. Isang puno na po. Gawa po ng ito sa iba, kinukulture pa nila. Dito sa atin na yung kusang sa tubig na sumasama ba. Tara po. Gawa ko po laging isang load sa timba ang kuha para hindi pabalik-balik. Oh. Gawa po ng basa din tayo ay oh, basa. Taso ito nilagyan ko na talaga ng tulay. Yan. May tulay na tayo dito.